Ayon sa mga pirata sa dagat, dahil ngayong araw ay nakakuha sila ng napakaraming kayamanan, sinabi ni Kapitan na hindi na sila mag-aalala ngayon. Sa sandaling iyon, may isang pirata ang nakakita sa isang perlas, at nang lumapit siya para tingnan, may nakita siyang isang batang babae. Sabi ng batang babae, "Maghihigop muna ako ng isang tasa ng tubig, ngunit ibibigay ko ang lahat ng mga nakuha kong hiyas." Nag-alok naman ang mga pirata na tutulungan siya. Ngunit imbes na tingnan muna kung anong laman ng mga hiyas, binuksan na nila ang kahon ng mga hiyas. Pagkatapos nilang mabuksan ito, lumabas lamang doon ang isang manika, at habang binubuksan pa nila ito ay kinuha ng batang babae ang piratang bangka. Hindi nagtagal, sinabi niyang baka dumating ang hangin o ulan. Kaya sinabi niya na mag-ingat si Mimang, o Michelle, habang maliit pa ang bangka. Pagkatapos ay nagsimula ng umulan, at nabagsak ang manika. Dahil hindi nila alam ang daan at nasa gitna sila ng dagat, gutom na sila. Si Zoro, o Zoro, naman ay nagtanong kung hindi ba dapat alam ng pirata kung paano maglayag. Sinabi naman ni Luffy na dahil si Zoro ay isang manloloko rin, isang pirata sa dagat, dapat malaman niya ang daan. Pero hindi rin naman sinabi ng sarili ni Zoro na ganun iyon. Lumabas lang siya ng dagat para hanapin ang isang tao. Pagkatapos niyang lumabas, nawala ang daan niya kaya hindi na siya nakauwi man lamang sa kanyang nayon. Kaya sinabi niya na naghahanap lang siya ng pera habang dinadakip ng mga pirata. Nang sabihin ni Luffy na si Zoro pala ay nawawalang tao rin, hindi nagustuhan ni Zoro ang narinig na ganoon. Naubos ang pasensya niya at tinapunan niya ng kamay ang bangka, o kaya naman ay nabitawan ni Luffy ang kanyang sombrero, sa galit. Sa gulong iyon, naalala nina Luffy ang nakaraan. Ang sombrero ay isang mahalagang bagay mula kay Shanks, isang dakilang pirata, at marami na rin silang pinagdaanan na labanan. Naaalala niya na sinabi noon ni Shanks na hindi niya kayang ibigay ang sombrero kay Luffy. Ang pangkat ni Shanks sa dagat ay masaya, nagkakasiyahan sa inuman. Dito lumapit si Luffy, isang batang lalaki, at nagpahayag na gusto rin niyang sumali sa pagkakasama nila sa susunod nilang paglalayag bilang mga pirata sa dagat. Ngunit sinabi ng mga kasama ni Shanks na hindi pwedeng maging pirata sa dagat si Luffy kung hindi siya marunong lumangoy, bata pa siya. Napatawa nila si Luffy. Sa panahong iyon, may isang grupo ng mga pirata mula sa bundok na Samire sa pinto at pumasok. Ang tawag sa kanila ay mga pirata ng kabundukan, at hindi para sirain ang tindahan, ang gusto lang nila ay isang kahon ng alak.
Ang may-ari ng tindahan, si Mike Hino, ay nagsabi na wala ng alak sa kanilang tindahan, mga natitirang ininom ng mga pirata sa dagat. Umakyat siya sa loob ng tugon ni Shanks at humingi ng tawad dahil naubos ang alak nila. Sabi niya kung gusto nila, mayroon pa daw isa pang bote ng bagong alak na maaaring kunin. Hinati ng lider ng mga pirata mula sa bundok, si Hikuma, ang bote ng alak at sinabi na ang premyong 8 na milyong piso-piso raw ang halagang natakbo nila, pero hindi pa ito sapat para inumin bago matulog. Sinabi rin niyang huwag munang umuwi dahil darating pa raw ang araw. Sa pagdaing ng dumi sa sahig, nagpamasahe si Shanks kay Mike Hino habang humihingi ng tawad sa dumi. Habang ginagawa iyon, inalis ng leader ng pirata ang mga pinggan at naglinis rin. Sobrang natuwa siya sa kalinisan na sinabi niyang, kung ganito kalinis, sobra akong kontento, at lumisan sila. Hindi nagtagal ay lahat ay nagsimulang magtawanan at magbulungan. Si Luffy ay galit, nakakatawa raw na ni hindi siya ipinaubaya. Kahit gaano kalakas o kilala ang pirata, natatawa siya sa ginagawa. At tanong, mula sa inyong tahanan, tama ba iyon? Naiintindihan ni Shanks ang nararamdaman ni Luffy. Tuldok-tuldok. Sinabi niya na kaunti lang naman ang natalsik sa katawan niya kaya hindi na kailangang magpanik. Si Luffy naman, na medyo nainis, ay kumuha ng prutas mula sa kahon sa tabi at kinain ito. Napansin ni Shanks na kinain niya ang prutas mula sa treasure chest at agad niyang pinilit itong iluwa. Sa oras na yun, nadulas si Luffy at nahulog sa sahig, hindi niya maintindihan ang nangyayari sa kanyang katawan. Ipinaliwanag ni Shanks na ang prutas na kinain niya ay isang devil fruit na tinatawag na Gomu Gomu no Mi, isang rubber fruit na nagpapabago sa katawan ng sinumang kumain nito para maging rubber human. Ngunit, kapalit nito, hindi na siya kailanman makakalangoy sa dagat. Ang mga Mountain Bandits ay tinatawag si Shanks at ang kanyang grupo na duwag na pirates ng dagat. Dahil hindi na matiis ng iba, sinabihan nila ang grupo ni Shanks na humingi ng tawad. Si Luffy naman, kahit puno ng sugat, ay matapang na nagsabing, kayong mga tanga. Dapat kayong humingi ng paumanhin sa kanila. Dahil dito, nagalit ang pinuno ng Mountain Bandits at sinabi niyang ang mga taong nagagalit sa kanya ay walang mabuting kahihinatnan. Nakiusap ang isang elder mula sa nayon na huwag saktan si Luffy. Pero nang sabihing papatayin siya, inilabas na ng bandit ang kanyang espada, pero dumating ang buong crew ni Shanks. Sinabi ng leader ng Mountain Bandits, kung ayaw niyong masaktan, umalis kayo. Kung lalapit pa kayo, puputulan ko ang ulo niyo. Ngunit kalmado lang ang grupo ni Shanks. Hindi nila kailangang gumamit ng baril para manakot, isang crew member ang agad na nagpaputok at pumatay.
Nagulat ang Mountain Bandits at napansin na ang lahat ng pinatay nila noon ay mga tunay na pirata. Sinabi ng crew ni Shanks, "Sa harap niyo, puro tunay na pirata lang yan." Si Shanks, na parang lasing lang at walang pakialam, ay biglang naging seryoso. "Wala akong pake kung anong gawin niyo sa akin, pero kapag may nasaktan kayong kaibigan ko, hindi ko palalagpasin yun." Isang miyembro lang ng crew ang lumaban at tinalo ang lahat ng kalaban. Sa huli, tanging ang pinuno ng Mountain Bandits na lang ang natira, at wala na siyang ibang nagawa kundi gamitin ang smoke bomb at tumakas kasama si Luffy. Nang ihagis ng bandit si Luffy sa dagat, biglang lumitaw ang Sea King. Kinain nito ang bandit, at nang papalapit na para kainin si Luffy, dumating si Shanks at iniligtas siya. Isang tingin lang ni Shanks ang nagpatakbo sa Sea King, ngunit nawala ang isa niyang braso. Sinabi ni Shanks kay Luffy, "Pinatunayan mong matapang ka para sa amin." Ngunit nang nalaman ni Luffy na nawala ng braso si Shanks dahil sa kanya, napaiyak siya. Pagkatapos noon, naghahanda na ang crew ni Shanks na umalis at sinabi nilang hindi pa oras para maging isang pirata si Luffy. Pero si Luffy ay nagpahayag ng pangarap, "Bubuuan ko ang pinakamatinding crew. Hahanapin ko ang pinakamahalagang kayamanan sa mundo. Magiging Pirate King ako." Bilang pamamaalam, ibinigay ni Shanks ang kanyang straw hat kay Luffy at sinabing, "Kapag naging kilalang pirata ka na, ibalik mo sa akin ang sombrerong ito." Pagkatapos nito, umalis na sila. Si Luffy, hawak ang sombrero, ay naiwan na nag-iisip. Sinabi ni Kobe, "Kapag naituloy pa ang kwento, siguradong babalik ang sombrero. Mahalaga yan." Bigla, may nakita silang malaking ibon na lumilipad sa kalangitan. Dahil gutom na si Luffy, sinabi niyang kainin nila ito at ginamit ang rubber powers para abutin ito. Pero sa paglapit niya, napakalaki pala ng ibon at bigla siyang kinain. Si Zoro naman ay mabilis na naglayag para habulin ang ibon. Habang nagaganap yun, biglang lumitaw ang mga pirata ni Captain Buggy mula sa ilalim ng barko at pinilit si Zoro na ibigay ang kanyang bangka. Pero nang malaman ni Zoro na sila ay mga bounty hunters, tinulungan niya na lang silang sumagwan. Hindi nila kilala kung sino si Buggy, pero sinabi ng mga pirata na si Captain Buggy ang kanilang leader at isa rin siyang kumain ng isang devil fruit, kaya napakadelikado niya. Sa kabilang banda, may isang babaeng palihim na kumikilos na nagnakaw ng mapa ng Grand Line, kaya't hinahabol siya ngayon ng mga pirata. Habang ang mga tauhan ni Buggy ay nagpapaputok ng kanyan sa malaking ibon, nahulog si Luffy mula sa taas at bumagsak sa lupa, sakto sa tabi ng babaeng tumatakas. Akala ng babae ay si Luffy ang kanyang master, na dumating para iligtas siya, kaya agad siyang tumakbo matapos magpasalamat at magsabi ng, "Master, ikaw na ang bahala rito." Ang mga bandido naman ay nagkamaling inakalang si Luffy nga ang kanyang master at iniwan siya roon. Si Luffy, na wala pa ring alam sa nangyayari, ay nagtanong kung may makakainan ba roon.
Pero sinabihan siya ng isa na siraulo raw siya at binugbog siya, dahilan para muling malipad ang kanyang straw hat. Nang makita ni Luffy ang sumabog niyang sombrero, galit siyang ginamit ang kanyang rubber powers para kuhanin ito pabalik, at sa isang bugso, napabagsak niya agad ang mga pirata. Dumating ulit ang babae, na walang dalang armas, at sinabi, "Kaya ko ring talunin ang mga piratang to kahit walang armas." Nang tanungin siya ni Luffy kung sino siya, sinabi ng babae na siya ay isang magnanakaw na nagnanakaw lang ng kayamanan mula sa mga pirata. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Nami, at tinanong si Luffy kung gusto ba nitong makipagtulungan sa kanya. Pero agad na tumanggi si Luffy. Samantala, si Buggy ay galit na galit dahil hindi pa rin nila mahuli ang babaeng nagnakaw ng Grand Line Map. Nainis siya dahil sa kabila ng lahat ng paghahanda para sa paglalakbay patungong Grand Line, ganun lang kadaling nawala ang mapa. Sinisi niya ang kanyang tauhan, na nagsabing nakabukas kasi ang pinto kaya madali lang nanakaw ang mapa. Pero dahil sa pagkabigo at kalokohan ng tauhan na yun, pinagalitan siya ni Buggy. Gamit ang kapangyarihan ng kanyang Devil Fruit, pinahirapan niya ito at nagbanta na kapag hindi nakuha ang mapa, kahit sino pa ang may kasalanan ay papatayin niya. Sa kabilang dako, pinapakain ni Luffy si Nami habang nagtatanong tungkol sa kanya. Ipinaliwanag ni Nami na hindi siya taga roon at na ang mga tao sa lungsod ay nagtakbuhan sa takot kay Buggy. Tinawag ni Luffy si Nami na magnanakaw, pero sagot ni Nami, "Oo, pero sa mga pirata lang ako nagnanakaw, hindi mo ako maikukumpara sa ibang magnanakaw." Pero si Luffy ay matatag, magnanakaw pa rin yun. Aminado si Nami na kahit anong paraan, handa siyang gawin para makalikom ng 100 milyong berries. Kapag nakuha niya ang Grand Line Map, ang 100 milyon ay parang barya lang, ayon sa kanya. Tinatanong siya ni Luffy kung gusto ba nitong sumali sa kanyang crew bilang navigator. Pero tumanggi agad si Nami. Ipinaliwanag ni Luffy na mayroon siyang pangakong binitawan sa taong nagbigay sa kanya ng kanyang straw hat, at dahil doon, naghahanap siya ng mga kasapi para makamit ang kanyang layuning maging Pirate King. Sagutan naman ni Nami, "Ayoko sa mga Pirate King. Ang gusto ko lang ay pera at orange." Gayunpaman, dahil kailangan pa niyang harapin si Buggy, sinabi ni Nami na kapag nakita na nila si Buggy, sa kanya iisipin ang tungkol sa alok ni Luffy na maging navigator. Sa susunod, tinalian ni Nami si Luffy ng lubid at dinala siya. Habang nangyayari ito, si Buggy naman ay patuloy na sinisisi ang kanyang mga tauhan dahil nakatakas ang magnanakaw. Dumating na sina Nami at Luffy. Sinabi ni Nami kay Buggy na si Luffy ang kanyang master, at natapos na raw ang kanilang misyon. Kapalit nito, iaabot na niya ang Grand Line Map at hihilingin na isali siya sa crew ni Buggy. Nagustuhan ni Buggy si Nami at pinayagan siyang sumali sa kanyang crew.
Pagkatapos ay inaresto na nila si Luffy, at para kay Nami, nagdaos pa sila ng isang welcome party para sa bagong kasapi. Si Nami ay sumali sa grupo ni Buggy sa pamamagitan ng panlilinlang, at nang magkaroon siya ng pagkakataon, balak niyang nakawin ang lahat ng kayamanan ni Buggy. Ipinag-utos ni Buggy sa kanyang mga kasapi na ayusin ang kanyang Buggy Ball. Ang Buggy Ball ay naging sanhi ng isang malaking pagsabog sa syudad, at nakita ito ng lahat. Masaya na si Buggy sa kanyang lakas at iniisip niyang kung magpapatuloy ito, makokontrol na niya ang Grand Line. Ngunit si Richie ay hindi sang-ayon at sinabi niyang isang araw, siya ang magiging hari ng mga pirata. Si Bucky naman ay naintindihan na kung bakit nawala ng pag-asa ang guro ni Nami, kaya sinabi niya kay Nami na regalo niya sa dating guro nito ay isang Buggy Ball. Sa paraang ito, sinusubukan nilang malaman kung si Nami ay talagang tapat sa kanila o hindi. Inutusan nila siya na barilin si Luffy gamit ang kanan. Si Nami ay nagdadalawang isip kung hindi niya ipuputok ang kanyan, papatayin siya ng mga pirata. Ngunit kung ipuputok niya ito, magiging katulad na rin siya ng mga pirata. Nanginginig ang kanyang mga kamay at hindi siya makagalaw. Dahil dito, isa sa mga pirata ang hinila ang mitya sa kamay ni Nami at sinindihan ito. Hindi sinasadya, napaputok ni Nami ang kanan, at ito'y tumama sa dagat. Sinabi ni Buggy na hindi siya nagtitiwala kay Nami, kaya iniutos niyang patayin din siya. Tumakas si Nami habang pinapatay niya ang apoy sa kanan gamit ang kanyang sariling mga kamay. Habang sinusubukang patayin si Nami ng mga pirata, dumating si Zoro at sinagip siya. Samantala, si Zoro ay dinakip at ikinulong sa selda matapos siyang dalhin ng isang malaking ibon. Habang nakakulong, sinasabi niya, "Ano bang nangyayari rito?" Nagtataka si Nami kung si Zoro ba ay kasapi ng grupo ni Luffy. Tinanong ni Buggy si Zoro kung dumating ba ito para dakpin siya, ngunit sinabi ni Zoro na hindi na siya manghuhuli ng mga pirata. Ngunit nais ni Buggy na patayin si Zoro, dahil kung mapapatay niya ang sikat na bounty hunter, lalo siyang sisikat. Napagtanto ni Zoro na hindi sapat ang makipag-usap sa kalaban, kaya inatake niya si Buggy. Akala niya ay naputol na niya si Buggy, ngunit bigla itong bumalik at sinaksak sila ng kanyang espada. Totoo pala na si Buggy ay kumain ng Bara Bara no Mi, isang devil fruit na nagbibigay sa kanya ng kakayahang paghiwa-hiwalayin ang kanyang katawan. Kaya kahit na masugatan siya, hindi siya agad natatalo. Ang mga pirata ay sumisigaw ng "Buggy! Buggy!" Ngunit si Richie ay nagsabing hindi patas na umatake mula sa likuran at tinawag pa itong malaking ilong, kaya natahimik ang lahat. Hindi gusto ni Buggy ang pagtawag sa kanya na malaking ilong, kaya nagalit siya at sinabing, "Papatayin ko kayong tatlo dito mismo." Sinabi ni Richie kay Zoro na tumakas na, ngunit si Buggy ay patuloy na umaatake kay Zoro. Nang paghiwalayin ni Buggy ang kanyang katawan, ibinalik naman ni Nami ang kanan at tinutok kay Buggy. Sinabi niyang, "Pakiusap, sindihan mo agad ang mitya para masunog siya agad."